Ika-78 Kabanata. Makinig kayo, o bayan ko, sa aking kautusan. Ikiling ninyo ang inyong mga pakinig sa mga salita ng aking bibig. Aking bubukhin ang aking bibig sa isang talinghaga. Ako'y magsasalita ng mga malabong sabi ng una, na aming narinig at naalaman, at isinaysay sa amin ng aming mga magulang. Hindi namin ikukubli sa kanilang mga anak na isasaysay sa salin ng lahing darating ang mga pagpuri sa Panginoon, at ang kanyang kalakasan at ang kanyang mga kagilagilalas na mga gawa na kanyang ginawa, sapagkat siya'y nagtatag ng patotoo sa Jacob at nagtakda ng kautosan sa Israel, na kanyang iniutos sa aming mga magulang na kanilang ipabatid sa kanilang mga anak, upang maalaman ng lahing darating sa makatwid bagay ng mga anak na ipanganganak, na siyang magsisibangon at mangagsasaysay sa kanilang mga anak, upang kanilang mailagak ang kanilang pag-asa sa Diyos at huwag kalimutan ang mga gawa ng Diyos, kundi ingatan ang kanyang mga utos. At huwag maging gaya ng kanilang mga magulang, may matigas na ulo at mapanghimagsik na lahi, isang lahing di naglagay sa matuwid ng kanilang puso, at ang kanilang diwa ay hindi tapat sa Diyos. Ang mga anak ni Efraim, gayong may sakbat at may dalang mga busog, at nagsitalikod sa kaarawan ng pagbabaka. Hindi nila tinupad ang tipan ng Diyos at nagsitangging magsilakad sa kanyang kautusan. At kanilang kinalimutan ang kanyang mga gawa at ang kanyang mga kagilagilalas na mga gawa na kanyang ipinakita sa kanila. Mga kagilagilalas na mga bagay ay ginawa niya sa paningin ng kanilang mga magulang, sa lupain ng Ehipto, sa parang ng Zoan. Hinawi niya ang dagat at pinaraan niya sila, at kanyang pinatayo ang tubig na parang bunton. Sa araw naman ay kanyang pinatnubayan sila sa pamamagitan ng isang ulap, at buong gabi ay sa pamamagitan ng tanglaw na apoy. Kanyang pinuwangan ang mga bato sa ilang, at pinainom niya sila ng sagana na gaya ng mula sa mga kalaliman. Nagpabukal naman siya mula sa bato, at nagpababa ng tubig na parang mga ilog. Gayon may nagkasala uli sila laban sa kanya, upang manghimagsik laban sa kataas-taasan sa ilang. At kanilang tinukso ang Diyos sa kanilang puso, sa paghingi ng pagkain sa kanilang pita. Oo, sila'y nagsalita laban sa Diyos. Kanilang sinabi, makapaghahanda ba ang Diyos ng dulang sa ilang? Narito, kanyang pinalo ang bato, na ang mga tubig ay bumubulwak, at mga bukal ay nagsisiapaw. Makapagbibigay ba siya ng tinapay naman?
Ipaghahanda ba niya ng karne ang kanyang bayan? Kaya't narinig ng Panginoon at napuot, at isang apoy ay nag-alab laban sa Jacob, at galit naman ay napailanglang laban sa Israel. Sapagkat sila'y hindi nagsisampalataya sa Diyos at hindi nagsitiwala sa kanyang pagliligtas. Gayon may nag-utos siya sa mga langit sa itaas, at binuksan ang mga pintuan ng langit. At pinaulanan niya sila ng mana upang makain, at binigyan sila ng trigo ng langit. Kumain ang tao ng tinapay ng makapangyarihan. Pinadalhan niya sila ng pagkain hanggang sa nangabusog. Kanyang pinahihip ang hanging silanganan sa mga langit. At sa pamamagitan ng kanyang kapangyarihan ay pinatnubayan niya ang hanging timugan. Pinaulanan naman niya sila ng karne na parang alabok, at ng mga ibong parang buhangin sa mga dagat. At pinalagpak niya sa gitna ng kanilang kampamento, sa palibot ng kanilang mga tahanan. Sa gayoy nagsikain sila at nangabusog na mabuti, at ibinigay niya sa kanila ang kanilang pita. Hindi sila nagsihiwalay ng kanilang pita, ang kanilang pagkain ay nasa kanila pang mga bibig. Nang ang galit ng Diyos ay paitaas laban sa kanila, at pumatay sa mga pinakamataba sa kanila, at sinaktan ang mga binata sa Israel. Sa lahat ng ito ay nangagkasala pa sila, at hindi naniwala sa kanyang kagilagilalas na mga gawa. Kaya't kanyang pinaram ang kanilang mga kaarawan sa walang kabuluhan, at ang kanilang mga taon ay sa mga kakilabutan. Nang kanyang patayin sila, sila'y nangag-usisa sa kanya, at sila'y nagsibalik, at nagsihanap ng tapat sa Diyos. At kanilang naalaala na ang Diyos ay kanilang malaking bato, at ang kataas-taasang Diyos ay kanilang manunubos. Ngunit tinutuya nila siya ng kanilang bibig, at pinagbubulaanan nila siya ng kanilang dila. Sapagkat ang kanilang puso ay hindi matuwid sa kanya, ni tapat man sila sa kanyang tipan. Ngunit siya, palibhasa'y puspos ng kaawaan, ay pinatawad ang kanilang kasamaan at hindi sila nilipol. Oo, madalas na inihiwalay ang kanyang galit, at hindi pinukaw ang buo niyang puot, at naalaala niyang sila'y laman lamang, hanging dumadaan at hindi bumabalik. Kay dalas na nanghimagsik nila laban sa kanya sa ilang, at pinapanglaw nila siya sa ilang. At sila'y nagsibalik uli at tinukso ang Diyos, at minungkahi ang banal ng Israel. Hindi nila inalaala ang kanyang kamay, ni ang araw man ng kanyang tubusin sila sa kaaway. Kung paanong kanyang inilagay ang kanyang mga tanda sa Ehipto, at ang kanyang mga kababalaghan sa parang ng Zoan. At pinapaging dugo ang kanilang mga ilog at ang kanilang mga bukal na anupat hindi sila makainom. Nagsugo rin siya sa gitna nila ng mga pulutong ng mga bangaw na lumamon sa kanila at mga palaka na nagsigiba sa kanila.
Ibinigay rin niya ang kanilang bunga sa tipaklong at ang kanilang pakinabang sa balang. Sinira niya ang kanilang ubasan ng graniso at ang mga puno nila ng sikomoro ng eskartsa. Ibinigay rin naman niya ang kanilang mga hayop sa graniso at sa mga lintik ang kanilang mga kawan. Ibinugso niya sa kanila ang kabangisan ng kanyang galit, puot at galit, at kabagabagan, pulutong ng mga anghel ng kasamaan. Kanyang iginawa ng landas ang kanyang galit, hindi niya pinigil ang kanilang buhay sa kamatayan, kundi ibinigay ang kanilang buhay sa pagkapuksa. At sinaktan ang lahat ng panganay sa Ehipto, ang panguna ng kanilang kalakasan sa mga tolda ni Cham. Ngunit kanyang pinayaon ang kanyang sariling bayan na parang mga tupa, at pinatnubayan sila sa ilang na parang kawan. At inihatid niya silang tiwasay na anupat hindi sila nangatakot, ngunit tinakpan ng dagat ang kanilang mga kaaway. At dinala niya sila sa hangganan ng kanyang santuario, sa bundok na ito na binili ng kanyang kanang kamay. Pinalayas din niya ang mga bansa sa harap nila, at binahagi sa kanila na pinakamana sa pamamagitan ng pising panukat, at pinatahan ang mga lipi ng Israel sa kanilang mga tolda. Gayon may nanukso at nanghimagsik sila laban sa kataas-taasang Diyos, at hindi iningatan ang kanyang mga patotoo, kundi nagsitalikod at nagsigawang may paglililo na gaya ng kanilang mga magulang. Sila'y nagsilisyang parang magdarayang busog, sapagkat minungkahi nila siya sa galit ng kanilang mga mataas na dako, at kinilos nila siya sa panibugho ng kanilang mga larawang inanyuan. Nang marinig ito ng Diyos ay napuot, at kinayamutang lubha ang Israel. Sa gayoy kanyang pinabayaan ang tabernakulo ng Silo, ang tolda na kanyang inilagay sa gitna ng mga tao, at ibinigay ang kanyang kalakasan sa pagkabihag, at ang kanyang kaluwalhatian ay sa kamay ng kaaway. Ibinigay rin niya ang kanyang bayan sa tabak, at napuot sa kanyang mana. Nilamon ng apoy ang kanilang mga binata, at ang mga dalaga nila'y hindi nagkaroon ng awit sa pag-aasawa. Ang mga saserdote nila'y nabuwal sa pamamagitan ng tabak, at ang mga bao nila'y hindi nanganaghoy. Nang magkagayoy gumising ang Panginoon na gaya ng mula sa pagkakatulog, gaya ng malakas na tao na humihiyaw dahil sa alak. At sinaktan niya sa likod ang kanyang mga kaaway. Inilagay niya sila sa laging kadustaan. Bukod dito'y tinanggihan niya ang tolda ng Jose, at hindi pinili ang lipi ni Efraim, kundi pinili ang lipi ni Juda, ang bundok ng Sion na kanyang inibig.
At itinayo niya ang kanyang santuario na parang mga kataasan, parang lupa na kanyang itinatag magpakailanman. Pinili naman niya si David na kanyang lingkod, at kinuha niya siya mula sa kulungan ng mga tupa. Dinala niya siya na mula sa pagsunod sa mga tupa ng nagpapasuso upang maging pastor ng Jacob na kanyang bayan at ang Israel na kanyang mana. Sa gayoy, siya ang kanilang pastor ayon sa pagtatapat ng kanyang puso, at pinatnubayan niya sila sa pamamagitan ng kabihasahan ng kanyang mga kamay.